Magandang araw sa atin lahat mga paps. Uh, nakikita natin sa video na may, may backplate ng housing, ng clutch housing, no? Threaded na yan mga paps. Threaded type na yan mga paps, bolt, allen bolt. Tapos papalitan natin yung rivets type para mas madali nating mapalitan kung man, kan, kayang-kaya natin. So yan natin, i-thread ko na yan. So pasok ko muna yung entry mga paps.
Hello mga Paps! Welcome to my YouTube channel, ang Pafz Frank Vlog. Don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell for more updates.
At mga paps, ito na natin gagawin. Magtatanggal tayo ng langis kasi isasabay na natin yung change oil. Buksan din natin tong pill or gauge niya para mas malabo. Habang nag-drain mga paps, tatanggalin natin yung kickstart. Yan, tanggalin natin yan. Tapos, sunod natin yung mga clutch housing cover, mga bolt. Hugutin na natin mga paps, cover ng clutch housing. Tapos, tanggalin natin tong apat na ten millimeter.
Tapos mga paps, tanggalin natin tong nut. Tanggalin na natin yung lining. Tapos hugutin natin yung housing. Ito pa pala. Tanggalin natin. Nangingitim siya. Hugutin natin, paps. Ito may spring ta-, uh, may spacer dito mga paps. Oh, may pasok mga paps. Huwag natin kalimutan tong spacer kasi pag hinigpitan niyo yung housing ng clutch, yung nut niya, sasayad na dito yung clutch. Ito, sasayad na, hindi na iikot. Tapos, ito na mga paps. Ang kailangan natin gawin dito mga paps, i-grinder to. Itong anim na piraso. Tapos mga paps, uh, meron din ako ano, ginawa dito sa adjuster ng clutch push rod. Na ito yung nut niya. Dinouble nut ko para hindi gumalaw. Kasi pag once na gumalaw to, ang mangyayari, aatras to. Hindi na makakatulak yung clutch fork natin. Kaya double nut ko para safe. Kasi nangyari na rin sa akin sa daan na lumuwag tong nut. Eh wala akong tools. Ayun, kinarga sa service. Kaya maiging i-double nut natin mga paps. Tapos ito mga paps, i-grinder natin to. Kunin ko lang yung grinder. Yan na. Mm. Mga paps, uh, may na-order akong uh, plate ng clutch housing na may thread, tsaka ito yung imbis, imbis na rivets, screw bolt siya, tapos allen yung dulo. Allen bolt. Eh, itithread mo lang siya, hindi na siya gagaya ng rivets dati na kagaya nitong uh, naka-rivets. Ito oh. Ayan.
Ito na siya nakatrade para hindi na tayo magpupukpok. Ngayon, na-order ko to sa Shopee, tapos meron din silang libre na sticker. Tapos ito, na-order ko rin to sa Shopee na pang F Z sixteen, pero hindi siya sukat kasi ang problema, hindi siya pasok dito dati. Ngayon, ang ginawa ko din, gin-, na-grinder, binawasan ko yung loob nito, makikita naman, oh. Kaya pumasok na siya, pati lining, hirap pumasok. Ngayon, ayos na. Oh. Ngayon, ang kasunod na problema mga paps, itong nabili kong screw, uh, allen bolt, sa loob nito, sumbok pagpapasukan niya ng butas is masikip. Ito, oh, masikip. Kasi ganyan siya nakapwesto. Tapos, kailangan mo siyang itusok dyan sa butas na yan para matread mo dito. Kaya hindi na natin kailangan ng rivets, hindi na tayo magpupukpok, tsaka mabilis lang magpalit, hindi na kailangan ng grinder. Hindi mo na kailangan i-grind yung rivets para matanggal lang. Tapos ang ginawa ko dito mga paps, pansin nyo tong butas na to, mas malaki ito. Oh. Kaya ang ginawa, ginawa ko, ginamitan ko na siya ng drill bit. Bin, bin, binaunan ko lang siya dito, ganyan oh. Tapos papasok na to sa loob. Kasi hindi siya makapasok. Oh, yan oh. Pasok na siya. Isa pa lang na, na drill bit ko mga paps. Kaya pagpatuloy ko pa. Conversion to mga paps. From rivets to screw type or allen, allen bolt. Nilalakihan ko muna siya mga paps. So lifetime na to, hindi na tayo mag-grind. Alin kailangan, kailangan palit agad ng clutch damper, mabilis lang. Pwede na, pwede mo na i-D I Y kahit wala kang grinder, wala kang drill bit or anong pukpok, martilyo, kahit wala ka nun, alin kailangan gamitin mo, makakapagpalit ka na. So tuloy ko muna ito mga paps ang pag-grind. Anim na piraso. Ayan, sa sniper, pwede to sa sniper. Tapos kabit natin to. Ganyan.
Tapos itong mga ito, bago. Kulay dilaw naman. Yung pinagpalitan kulay blue. Pero pwede pa yan. Pang-reserva natin yan mga paps. So ang lagay nito, itong maliit na dulo, dito din sa maliit na dulo nito. Ganyan siya mga paps. Tapos ganyan siya. Tapos ganyan. Ganyan. Tapos mga paps, nakabit na natin yung anim. Kabit naman natin tong plate. So ang pagkakaiba ng plate na to is threaded na siya, no? Kaysa dito, manipis to. Ito makapal, oh. Kasi may thread siya. Tapos kabit natin siya dyan, itapagtapat lang sa butas. Pag okay Ayos. May lumuluwag. Kaya pa isa-isa mo ipitan mga paps. Kasi may, pag may naipit yung isang parte, luluwag naman yung isang bolt. Kaya para, para dapat para magpantay sila. Hmm, ipit na. Ramdam mo naman pagluwag, paps. Okay. Goods. Ayos naman. So, kabit natin mga paps.